Eh, grabe mga idol, dito na po tayo kay Nanay Tasing. Grabe, inabot tayo ng ulan. <laughs> Basa-basa. Hanggang paa. May dala po tayong tubig, saka dala na po natin yung isda, saka yung tubig. Ayan. Saka itong ano, pinakargahan natin na ano, mga gamit ni nanay na power station, nabasa na pati oh. Nanay! Magandang hapon po. Ay, ay naron. Bukas na bigla ang pinto. Ayan ay, ito. Ito na, ito na po si Nanay Tasing, matulog daw sana. Matulog daw po sana siya.
Hindi ma, higa-higa lang ito nakapagod magparaupo lang na naghintay magulang, hindi man.
Oo, kaya nga po, kung nga po'y basa-basa mga idol at grabe po ang ulan. At uh, saan ka sana na mapunta?
Doon sa hukay na, oo, mabanlaw sana kan sinabon ko ng labahan.
Sa, sa balon? Mano ikaw doon? Ah, ah. Oh, ay, ay siya, uhulaw na, mabanlaw ka na.
Doon. Ah, nag-uulan pa.
Wala na.
Nandyan pa.
<laughs> Tulo-tulo na lang, naghulaw na ng kaunti.
Ah. Pero baka na ito binahaan na kan galing sa labas.
Ay, nabas, nabasa na po idol. Oh. Grabe po ang kaulan ay. Punasan lang natin at yung charger ni nanay dito. Matagal din to malubat. Ang ganda din ng ganito. Ayan. Hmm, saan ko ilalagay ito na isda? Napisik-pisik pa ito.
Doon lang
Sariwang sariwa, ano? Ayan na nga eh, guys.
pwede.
Nahuli natin lahat. Saglit lang. Dito na sa kaldero. Lagyan natin uli dito na nakapagluto pa naman po yung sinanay. Tubig ka pa?
Hmm, mayroon pang
Kaunti na lang. Mga kaunti na nga lang. Palitan natin. Ano ay nagana na?
hindi.
Kaya nice.
Tara, tingnan yan. Kapag ganyan ang ganyan yung agency na yan, huwag nyo nang isama sa job fair.
Kinig-kinig na naman si nanay ng radyo. Ayan. Ayos.
Pero mo, nag-job fair, tapos wala pa makukuha.
Yan ang pinapakinggan mo, nay.
Napaka-choosy mo naman. Ang dami ko nakita pag pupunta ako sa job fair, ang daming tao.
Nagtatarawanan.
Pag lumapit, isa I mean, di ba, ina-applyan niyo yung oras ng isang manggagawa.
Ay, di na rin po ako magtagal at masundo po ako ng estudyante. Alas tres.
Ay, it's high time sa dole na tingnan.
Alam na po.
Kapag dito sa agency na yan, pumunta dyan, sa dami ng mga nag-apply, wala siya makuha.
So ayun mga idol, uh, thank you so much so, sa patuloy na suporta kay Nanay Tasing. Ano?
Di ba parang niya lang yan, para sabihin galit siya.
At sana ay marami pa pong tumulong sa kanya.
Sabi, sorry ah.
So, ayan ang mga idol si Nanay. Oh.
Napunta pa kahapon dito nga si ano ma partner ma
Oo, pinakuha ko yung ano, yung ano, at baka lubat na kako.
lubat na nga.
Mm. Ay, kargahan. Libang-libang na naman ikaw ang radyo. Malungkot pag wala din radyo ay ano? Walang nakikinig-kinig.
Ay, Kikinig ko kasi dyan oras pag ano, pag eh, ano, buhayin ko kung ano ng oras.
Oo. Kaya, kaya yan mga idol, pinaka, pinapakarga natin lagi paglubat na.
Tapos nasabi. Tapos, nagsasabi siyang pizza o anong araw.
Mm. Masasabi na kung anong pitsa, kung anong araw.
Oo, nasabi.
Diyan sa radyo, oo.
Sa pag na, mabalita pati.
Nabalita. Pag nakalipat naman na yan si nanay, ah, baka may kuryente na yan si nanay doon, no?
Sa, sa pa, kan sa panahon.
Sa bahay mo. Ayos.